Malipayang Pasko sa pagkabanhaw, mga kapamilya. Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Ano po ba para sa atin ang kahulugan ng Pasko sa pagkabuhay? Tunay nga naman po na ang ating Panginoong Hesus matapos dumanas ng matinding pasakit at pagdurusa ay namatay at inilibing. Subalit makalipas ang ikatlong adlaw o ikatlong araw, nabuhay muli. Patay na, nabuhay pang muli. Amazing, ano po? At itong dakilang katotohanan ito ang makapagpapabago at makapagliligtas sa buong mundo. Kung dati nagtatago ang mga takot na tagasunod ni Jesus dahil baka sila naman ang parusahan at ipako sa krus ng mga kaaway nila, abay tila nagbago ang lahat nang makita nilang muling nabuhay si Jesus at ngayon kapiling na nilang muli. Na pangibabawan nila ang kanilang takot. Higit pa riyan, sa pamagitan ng Espiritung ipinagkaloob ni Jesus, sila ay nagkaroon din ng lakas ng loob na ipamalita sa bawat sulok ng mundo ang mabuting balita na si Jesus ay nagtagumpay laban sa kasalanan, nagtagumpay laban sa kamatayan, at ngayoy naghahari na kapiling ng Ama sa langit. Harinaway tayo rin ay matauhan sa katotohanang wala na tayong dapat pang ikatakot. Magmahal ng tama at magmahal ng katulad niya. Manindigan tayo para sa katotohanan at ipamalita ang mabuting balita. Hindi lamang sa pamagitan ng ating mga salita, kundi higit sa lahat sa ating kilos at gawa. Ito'y napapanahon sa ating lahat. Panatilihin nating buhay si Kristo at naghahari sa ating mga puso, diwa, ngayon at magpakailanman. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sasayangin ang araw dahil every morning is a blessing.